Guys, makikita mo yung lugar na ito. Kailangan talaga guys may partner ka dito. Dito yung magsusyuta. Yan.
Hello guys, magandang umaga. Ah, uh, ngayong araw guys, pupunta, pupunta tayo sa Asingan Agri-Tourism Park. Ah, uh, bali tinimbre lang dito sa aking kasama na maganda daw dun yung lugar na yon. Kaya puntahan natin. Guys, steady lang kayo dyan sa likod. Uh, sightseeing lang sa mga magagandang tanawin sa gilid ng kalsada. Itong kalsada na ito guys, uh, Villasis Asingan Road ito. Gumagamit ako guys ng ano, gumagamit ako ng Waze. Itong Waze, uh, ito yung apps na, na nagbibigay ng ano, exact location, binibigyan ka ng direction. Parang ano din siya, parang Google Maps din siya. Pero mas maganda ito guys kasi Tagalog. Pag ito ang ginagamitan mo guys, hindi ka maliligaw kasi talagang ano, may direction. Ako nga pala guys, hindi ko ginamit yung radar ko dahil hindi ko pa kabisado itong lugar, kaya kailangan ko talaga gumamit ng cellphone para ma masunod ko yung direction sa itong apps na ito na ano, parang Google Maps. Kasi pag radar ang gagamitan ko, hindi pwede na hindi mo hawakan yung clutch, mamamatay yun eh. Kaya ginamit ko ngayon itong Smash ko na automatic. Kaya pag uh, first time mo sa isang lugar, kailangan natin ng gumamit ng Waze para matuntun mo yung lugar na pupuntahan mo. I-type mo lang yun sa search, type mo lang yung lugar, yun, meron ng direction. Ganun pa man, gaya ng dati, hindi natin kabisado yung kalsada, baka hindi tayo magpabilis ng patakbo. Yung nga pala guys, ang layo nito is four point six, nakalagay dito sa Google Maps ng Waze, four point six kilometer mula doon sa Villasis Bayan papunta doon sa pupuntahan natin na Asingan Agrotourism Park.
Okay lang kayo dyan guys, steady lang kayo dyan. Ah, tingin-tingin na lang kayo dyan sa mga palibot. Hindi talaga kayo maliligaw pag gumagamit kayo ng Waze app. Yun nga lang, medyo hirap lang ang sitwasyon ko kasi nakahawak yung kaliwa ko sa cellphone. Yung hintuturo ko na sa gitna, yun na yung humahawak niya rin ng manibela. Guys, basta dadalhin ko kayo sa magandang lugar para naman na satisfied kayo sa mapapanood nyo ngayong vlog. Ah, uh, yun nga pala, shout out dyan sa mga tropa ko dyan sa Qatar. Hindi ko na kayo maisa-isa. Maraming maraming salamat sa inyo guys sa pagsuporta. Okay din pala dito yung kalsada guys, kahit pa paano, walang mga bitak-bitak na kalsada. Walang lubak-lubak din. Kasi ito talagang daanan talaga ito ng mga sasakyan eh, kaya papansin talaga ng local government itong kalsada para hindi masira-sira. Meron talagang maintenance agad pag may mga lubak-lubak, nakikita agad ng mga D P W H. Yun na ano. Yan, mga six hundred seventy meters na lang guys. Parating na tayo sa ating pupuntahan. Nakalagay dito sa ano, sa cellphone ko eh, ah, five hundred forty meters na lang, malapit na. So sir, tatanong ako sir, saan po yung papuntang Agritourism Park ng ano, Asingan?
Ha?
Asingan? Yung Agritourism Park?
Eh, dito sa may barangay.
Ad mm
Ayan oh, yung blue. Pasok ka doon sa tagiliran, pasok na doon.
Ah, dyan.
Hmm.
Mm.
May papasok na papunta doon.
Ay, ganun. Diyan po.
Hmm. Tagiliran ng oo, yung blue.
Barangay na ito? Blue?
May papasok doon.
Mm. Mag, mag ano lang ako dyan, sir? Magpapaalam dyan sa kanila?
Ha?
Magpaalam dyan sa kanila?
Ay hindi, diretso na doon.
Kahit hindi na? Meron pala dyan daanan.
Pero
Kaya pala yung ano ko.
Looban pala dito guys, oh. Dito pala tayo sa looban.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Dito pala banda guys, ano na? Rough road. Hindi na pala to kwan. Hindi na ito kalsada.
Good morning, ma'am.
Register na lang.
Kamusta na po?
Mag-isa lang nyo lang.
Ako lang po mag-isa. Anong temperature?
thirty-six point three.
Magkano pong entrance?
fifty.
fifty.
Yan. Sa barya.
Pwede na ako sa
May pasyalan pa sa dulo, sir, ah.
Ah.
Yan po yung daan.
Yan, yan po. Mm. Ay guys, dito na tayo. Yan. Sapigao Farm. I love Sapigao Farms. Maganda dito guys, magpart may partner ka. Yan. Hindi pala nakasama si Missus dahil busy siya sa ano, sa tindahan. Kaya ako na lang mag-isa. Sunflower. Meron din silang cottage guys, oh. Bahay kubo. Yan. Guys, makikita mo yung lugar na ito. Kailangan talaga guys may partner ka dito. Dito yung magsusyuta. Yan. Yung mga taga taga north, pwede kayo dito pumunta. Yun. Ito dito, kasama mo si misis mo, mga anak mo. Si misis mo, anak mo. Yun. Ah. Puro lahat dito guys, bulaklak. Oh. Yung sunflower dun guys, na ano, parang na-harvest ata nila.
Hindi nila na ano na palitata sila doon sa may pinasukan ko sa entrance. Yun lang yung entrance nila, fifty pesos. Tapos mag bayad, mag alcohol, temperature check. Grabe init. <laughs> Ganda ng ano, ganda ng lugar na ito. Ayun. Pahinga muna tayo dito guys. Sa payag-payag nila. Pahinga muna tayo. May lang mainit lang talaga. Kasi open open field to. Ang daming mga ano, bulaklak. Guys, mga bulaklak nila. Ganda pa mga tanim.
Nagme-maintenance. Sila lahat. Nanay. Papahinga ng dalawa. Maintenance. Papahinga sila. Dito nagme-maintenance sa mga bulaklak talaga.
Oo, sir, naglilinis.
Hmm. Naglilinis eh. Wala na ibang ano, wala na ibang pasyalan. Ito na lang.
Hanggang dito na lang kung nakapunta na kayo dun sa loob, sir.
Hindi pa doon sa may entrance lang.
Ay, meron pa doon, sir.
Sa may bandang doon. Ah.
Oo, sa loob. Hanggang doon sa harap ng kantin, sir, meron pa doon.
Mm. So yung sunflower nila wala. Ate, wala sunflower, sunflower.
Ay, nandun sa entrance yung sunflower, sir. Kaya lang, ano, yung kat, kapapalit lang kahapon yung kwan nasa harap, sir.
Nandun. Nawala ano? Mm. Ah, kaya pala nawala yun. Punta.
Ano lang yan doon. Kapapalit lang kahapon yung sunflower doon sa entrance, sir.
Mm.
Yung nasa likod lang ang naiwan.
Mm. Mm, grabe. Kapag ikaw lang mag-isa dito guys, malungkot ka. <laughs> Kailangan talaga may kasama ka para ma-enjoy mo yung pamamasyal mo. Kung mag-isa ka lang, malungkot.
Daming bulaklak talaga dito guys. Oh. Nakaka-wili tingnan sa mata. Yung mga bulaklak pag tinitingnan mo, nakaka-wili, nakakatanggal stress. Lipat na naman tayo sa lipat na naman tayo sa eh, ano, ibang ibang area. Meron daw doon banda sabi ni nanay. Ito guys oh. Pwede tayo mag pwede pala dito magtago oh. Yun. Ganda guys oh. May upuan. Yan. Upuan pala dito. Pwede pala dito magtambay. Yun. Ganda. Ano to sa guys, sa uh, agri-tourism park, mga mga tanim-tanim, pasyal, gusto mo ma-chill-chill, gusto mo mag-relax, punta ka lang dito. <clears throat> Ganda oh dito sa ano. Wala ata to. Mm, patola ata to. Gulay na ito, patola. Dito naman guys, sa kabilang side naman ito. Kabilang side na naman ito sa tourism. Yun. So kailangan mo lang talaga may kasama. Minsan na uh, dalhin ko dito si Missus pag uh, okay na yung sitwasyon. Kasama yung kasama ko rin, kasama ko rin yung anak ko. Ganda dito guys. Pasyal.
Cottage, cottage pa, by kubo. Pahinga, pahinga. May kantin daw dito guys, sabi ni tatay. Meron daw kantin. Ah, doon nasa doon mas dulo kantin. May mga namamasyal din guys. Magpa, magpa-partner. Nakita ko marami din, marami din mga nagpapasyal kasi may mga sasakyan doon na nakaparada. Ako lang ang nag, nagsusulo. Yung iba mga may mga partner. Ako lang ata nagsusulo eh. Wala akong nakita na nag gumagala mag-isa. Ako lang ata. Tinanggal ko yung mask ko, tinang, tinanggal ko yung face mask guys kasi ako lang naman mag-isa dito eh. Wala naman tao. Pag uh, maglakad-lakad na naman ako mamaya, isusuot ko naman yung face mask. Na hinubad ko muna yung jacket, grabe ang init, grabe pawis. Ikot-ikot na naman tayo guys. Ikot na naman. Ganda ang design. Ganda dito. Andun din yung isa. Kulay blue. Yun.
Upo, upo tayo. Mga chicks din guys. Dalawang babae. Walang ano sila. Walang partner. Eh, dito guys, relaxing. Very relaxing. Relax. Very relaxing. Ang dami pa pwedeng pagkuhaan ng mga video, view guys. Kaso lang, yung GoPro ko malapit na malubat. Ang dami. Eh may reserve naman ako isang battery. Pero hindi kakayanin kasi ang daming pwede pagkuhaan ng mga video. Ano yung rocking chair ata yan guys. Pakita ko siya. Yan. Gumagalaw yan. Gumagalaw siya. Para kang bata dito guys, mag-isa. <laughs> Ako lang mag-isa. Para, para akong tanga guys, mag-isa lang ako dito. Ah, rocking rocking chair ka lang dito. Oh, relax. Very relax na siya. Ayan.
Kaso lang para kang tanga dito, mag-isa ka lang.